Kasi dati walang makaano, walang restaurant dito. Sabi nila lahat daw ng galing sa Sarawat ng mga restaurant nandito daw sa taas. Check natin guys kung mayroon restaurant dito sa taas guys. Oh, may Giordano na dito oh. Ah, may Giordano na dito. Tignan natin guys. Kung ano mga restaurant dito guys. Kasi dami pang mga ano guys oh. Sirado. Ito open na oh. Ito oh. Maraming sirado kasi dati. Ano to dito guys. Ito yata yung parlor eh. Yung parlor sa Sarawat. Ito yata to. Dami pang close oh. Marami pang empty. Ayan. Dami din tao oh. Baksak Manggol din. May shawarma sila. May halo-halo sila. <laughs> May labas patsoy dito. Uy, oh. May labas patsoy. May labas batchoy dito guys, oh. May halo-halo din sa labas batchoy. May siupaw. Labas batchoy. Ano pumunta? Ito yung presko na baso rin. May halo-halo din sila. Halo-halo. Shawarma.
15. Give me one halo-halo
One halo-halo.
and one shawarma.
Shawarma sandwich.
Yep. Yes, kabayan. <laughs> Oo.
Bablog ka, te. Hi, welcome. Ate, magbayad ka na.
O, kabayan na hindi na Sarawat. <laughs>
One halo-halo, one shawarma sandwich.
How much?
25.
25.
Yes.
25. Hindi na Sarawat. <laughs>
Pero lipat na sila.
O, dami nga dito lumipat, no? Ito yatang parlor na to, yung galing doon sa ano eh. Namimiss ko yung Sarawat. Mula nung dumating ako, Sarawat.
Salon.
O, salon yan eh. Wala na akong gupit-gupit to dahil sirado yung salon doon sa Sarawat. <laughs> Man dito, mayroon na din labas batsoy, oh. Ano ulam nyo?
Ayan po, may upo, may ginataan na kalabasa, pansit, ginilagang baka.
Oh.
Adobong manok, sa akin, nakbit. Yan na lang, ubos na. Pangalawang luto na ni bakla yan.
Ah.
Pangalawang luto na. Kasi kanina paksiw, ginataang langka.
Ah. Bukas to marami.
Yung marami po. Pangalawang luto niya na kasi kanina naubos na yung iba.
Baka mga December to, lahat dito bukas na to.
Kasi dati maluwag yan. Sinakop kasi ng ano dyan, das. Maluwag to dati.
Ano ba yan dyan?
Palaruan ng mga bata. Das, das yan, das. Yung palaruan.
Ay, ay, sana ano ko,
Ate, your halo-halo special coming.
Dahil mo gado.
take away ko.
Take away mo.
Dahil, bigyan mo na siya ng sabaw.
Kaya nagtusok-tusok pa ako ng...
<laughs> Sorry, sorry. <laughs> Sorry, kabayan.
Dahil bigyan mo siya ng sabaw, gaga.
Sino?
Si bakla, sabaw.
Sige na, diretso na ako.
Hindi ba kayo maghanap ng assistant dito na cook? <laughs>
Agawan pa ako ng sahod.
Grabe naman siya, yayaman ka lalo niyan.
Pag ako naman syunte,
<laughs>
kulang pa. Isang, ano pa, mga isang taong kimbot pa.
Ay, wa. <laughs> Nasaan yung shawarma ko?
Dito ka magbabantay pa.
Ah,
Sabi mo, dami yan ang... Ay, nakasalang na.
put more chicken. <laughs> Ah, you put already.
What?
Put more chicken.
Okay, finish more chicken.
Aywa. Ito yung ano, kusina nila.
Bakla, ah. Bakla.
Bakit naka-Texas ka? <laughs> Ayan guys.
Sa akin yan, ibigay
Ayan guys. Dami rin guys. Oh, kumakain guys.
Thank you so much.
Pero dito ang pagpipilian mo. Nung nag-ano yan kuya, nung nag-opening.
Wala kayong baboy dito, kabayan?
Baboy kita. Aray. Natawa naman ako.
Kalas, I paid already. <laughs> I pay already, ah. <laughs> Baboy. <laughs> I take, ah. <laughs> I take. Ay, pahingi ng kutsara. Thank you. Ito na yung aking shawarma, tsaka halo-halo, guys. Uwi na tayo, guys. Dito na. <laughs> Salamat, ah. <laughs> Dito, guys, maraming empty. Baka next month, marami na rin bukas dito kasi marami na dito yung ano, guys, oh. Ikot tayo dito, kaya titingin tayo. Kasi yung Sarawat na sunog, lahat ng taga Sarawat, dito sila nagpwesto. Ngayon, medyo ano pa siya kasi bago pa eh. Tingnan natin, guys. Ah, palaruan pala ng bata dito. Ng mga bata. Dito, palaruan din. O, tingnan nyo, daming empty. Kasi dami talaga dati dito. Pero first time nag-open dito. Tapos marami ng mga ano, ngayon na ano siya, parang kasi mahina dito eh. Kasi ang Sarawat talaga. Dati ng ano, mahina dito yung marami nagsisirado. Eh, ngayon, babalikan na naman nila ngayon. Ah, kabayan. Sisikat na naman itong kabayan. Dito, guys. Ito yata yung parlor na to ang ano. Baba na tayo, guys. Kasi naghintay yung kasama ko. Doon sa baba. May Giordano dito, guys. Oh. Ayan, baba na tayo. Center Point. Dito na yung kababayan, guys. Dami ng tao, guys, dito ngayon.